Hi guys! Ayan, papalapit na napalapit ang Kapaskuhan dito sa Pilipinas. Char. Sa buong bansa, syempre. And then, dito rin sa ating tindahan, ayan, nagre-ready na ako. 9:30 na ngayon eh, 9:30 na ng umaga. So, kahapon guys, is namili kami dito sa may, dahil nga hindi nga tayo nakapag, ano no, Divisoria. So, dito na lang tayo sa mga market-market dito sa atin na titingin-tingin kung meron pa tayong pwedeng maibenta. Yan. So, kamusta na nga ba yung ating ligpitin <laughs> na worth 49K? Ayan. So, ano na ba ang nangyari dito sa ating tahanan, sa ating tindahan? So, ito. I-vlog ko muna sa inyo yung aking mga pinamili sa kung saan-saan. Ayan, talagang, ano, tawag dito, maulan kahapon eh. Di naman ako ganun nabasa, yun nga lang, maulan. Tapos pagod ka pang kakaakyat baba, syempre market. Yun, wag naman sana tayong dapuan, no? At baka tayo mahiga kapag Pasko. Ayan, so wag naman. Kaya, eto, medyo ngongo pa rin ako. May sipon pa rin. <laughs> So, eto na. I-check ko, i-check. I-haul ko sa inyo yung mga pinamili ko. Ayan. So, ito yung ating tahanan, guys. O, ayan. Ayan na lang yung ating ligpitin. Yung pinamili natin kahapon. Ayan. So, wala na. Ang natitira na lang is yan yung 1.5. Medyo mabigat kasi. Tsaka mga Zesto. Ayan. Ayoko naman iakyat na doon kasi mabilis maubos ang Zesto eh. Kaya dyan ko na lang siya. Tapos ito, iakyat ko rin to. Ayan. Tapos yung mga chichirya natin, mamaya iakyat ko kayo doon sa may taas. So mamaya ko i-haul sa inyo yan. Ito, yung mga ating asukal. Ito, re-repacking ko to eh. Ito yung tig, ano, 1/4. And then, tignan natin yung ating status, kung ready na ba ang ating tindahan. Yan, shout out kay Baldo. Walang ginagawa.
Wala akong bibili.
Ah, wala ba bumibili? Hindi, kasi kapag ano naman, si Baldo naman taga-himay. Taga-gupit-gupit. Eh, marami-rami pa naman. Nung kailan kasi naggupit-gupit na kami. So, status ng ating tindahan, yung chichirya snack natin, ayan. May mga, ano na, tawag dito, pagitan na may mga spaces na. Ganun talaga, nauubusan tayo. Thank you, Lord. Ayan, yung mga biscuits natin. Kung ano yung fast moving na item, yun yung dinadagdagan ko. No? Sa mga cigarettes, ready na rin yan. Ang dami na rin natin.
Eto. Ewan ko, hindi yata abutin ng bagong taon to. Hindi, may paparating pa akong Puregold eh. Kasi pumunta dito yung ahente ko. Ayan. So, mga juices natin, yan, bumili na tayo ng tigdadalawang ties. Kapag naman naubusan tayo, madali na lang yan. Mga delata natin. Ayan. Nakaayos naman na. Yung mga debote natin mamaya, ayan, may deliver ako na 10 cases ng ano, tawag dito, RH, Red Horse. Kasi meron pa ako dito tatlo, mga maliliit. Tapos mga soft drinks din. Doon, hindi ko ilalagay dito kasi masyado masikip. Mahirap gumalaw, lalo na kapag maraming bumibili. No? Doon ko muna ilalagay yun sa may garahe. Whew! Ayan. Hindi nakabukas kasi yung ilaw eh. So, lahat niya may pricing na. Ang laman ng ref natin, ayos na. Nagdoble-doble na ako ng stocks. Sa nating ilaw natin doon sa taas. Pakita ko sa inyo. Dito, mga biscuits dito para madaling makita kung ano na yung wala dito sa may harap. Ayan. Mga biscuits lang yan. And then, lagi ko nga chine-check baka kasi nung kailan kasi nilalanggam, binubutas ng langgam. Ayan. So, yung sito natin, mga chichirya. <laughs> Aray ko. Yung chichirya lang talaga nakakagulo. No? And then, ayan, mga chichirya yan. Ito, Zonrox to eh. Puro Zonrox tong ano, karton. Mga pansit canton natin, ayan. Bear Brand, mga kape. Ayan yung laman ng ating ano, stock room. Yung mga delata guys, dahil nagdoble-doble nga ako ng ano, parang hanggang bagong taon na yung mga delata. Kaya di ako nilagay sa may, ayun din, delata din yun eh. Ito, ano to, non-food to, mga powder naman. Mga candies. Yan, pinag-ano ko, organize ko para mabilis makita. Yan. So, wala na tayong madaanan. Ayan. So, yan yung status ng ating stock room area. Diyan na lang ako mamimili. Char. Yan. Yan si Baldog. Baldog, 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 Baldog. Hey! Namamasko daw si Baldog, guys. <laughs> Ko-comment na lang daw niya po yung GCash niya. Eh. Mamaya sasabihin, ipupush niya yan. <clears throat> Yan, so, <clears throat> may mga candies pa tayo binili, no? So, yung mga candies natin is, ayan, magre-refill ulit tayo ng mga chichirya. Mamaya-maya naman. No? So, marami tayo i-refill kasi mabilis nga maubos ngayon. Mapepera ang tao. And then, ano pa ba yung sasabihin ko? Eto, yung bola. Buti na lang dumating na yung mga bola, guys. After 1 week. So, meron akong pambenta. Ito, 300 pesos with ano na to, pump. Pump ba tawag dito? Pump, pump. Yan. Tapos yung pin. Ayan. Lahat ng Shopee ko na toys is dumating naman na. May o-orderin pa nga sana ako. Yun nga lang, baka hindi na umabot ng 25. Ito na lang to, oh. Nung nakaraan, ang dami-dami niyan, diba? Ayan. So, dito na tayo sa ating tahanan. Ayan. I-haul ko sa inyo yung mga pinamili ko. Ito, bumili na ako ng mga torotot. Ang torotot, kunin ko lang yung aking resibo. Ito, ang torotot, guys, is 8 isa. Yan, 8 pesos. Tapos, bumili lang ako ng extension, 115. Tapos, mga lighter. Ayan. Ito, pang giveaway ko sa mga suki nating, ano, alam nyo na, adik sa sigarilyo. Ayan. Yung ganito, mura lang naman yan. Tignan natin na kung magkano yung ganyang lighter na may ibon-ibon. 180. 180 lang yan. Tapos yung ganitong merong ano, ilaw, lighter na may ilaw, nasa 200 plus lang yan eh. 230. Ayan. Then, bumili lang ako ng eraser. Eraser, Mongol. Ayan yung mga wala akong, ano, naubos na. And then, ito, plastic, ginagamit lang naman to sa may, ano, tawag dito, kantin. Ito, bumili ako ng mga badminton. 165 each. O, 200 ko siya ibebenta. O, diba? And then, mga candies, another mga candies. And then, meron ako dito mga candies na pang giveaway sa mga bata. Yan, ibabalot-balot ko mamaya. I-ano ko pa ba sa inyo? Wait. Ayan, dahil maraming pera ang mga bata, kaya sila ang ano natin. <laughs> Sila ang main character natin. Ayan, mga mata. Ito, ayan. Pakita ko na lang sa inyo. Ayan.
Eto, ilalagay ko to sa giveaway ko. Sa pag-giveaway ko. Yun nga lang, wala akong plastic na maganda. Hindi ako nakabili. Yan, mga ilalagay ko sa pag-giveaway. Yan, mga yan. Yung iba, pambenta, syempre. Ito, pambenta to. Ito, pambenta. And then, mga gummies. And then, ito, di ko nga alam kung pambebenta ko o ano. Pamimigay ko din. Pero ibebenta ko na lang siya. Ang ganda, char. And then, mga ano, jelly juice. And then, ayun, another pa yon. Yan. Meron mga balloon character. Tapos, may mga pag-giveaway din ako dyan. Yan, mga candies-candies na lang din. So, yan yung ating bagong liligpitin. Ayan. So, ito pala yung ano, yung bola na binili ko. Original daw, Molten. Kasi may palaro ako dito, guys, sa tapat ng court. May paliga ako. Ako ang sponsor. Sponsoran ko sila. Pero ano lang, pangbata lang tsaka pang senior. Yun. Yung pangbata, mananalo 500 pesos. Sa senior naman, 1,000 pesos. So, di ba? Kumbaga, pa-giveaway na natin sa ating mga kapit-kapit bahay yan dito. So, yun yung quick, quick, quick lang <laughs> ng ating vlog for today. So, tingnan natin. Pakita ko sa inyo yung mga, ano, nabalot kong mga candies. Mga pang-giveaway natin sa mga bata. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Yan. Keep safe everyone and God bless you all. Maulan na araw ngayon. Maulan. Sayang. No? Sana hindi umulan hanggang 25, 26. Ayan. So, see you guys. Bye!